Sige, yes. So magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay mga pwedeng kainin ng mga diabetiko. So, kasi syempre, gusto nila example o ehemplo ng mga kakainin nila. Pero ang general goal o ang gusto nating mangyari, kung kayo ay mataba o overweight, magbabawas tayo ng timbang. Yan yung number 1 na dapat natin gawin. Tapos pangalawa, magkaroon ng regular na ehersisyo. So i-start nyo, lakad-lakad dyan sa labas bahay nyo, 15 minutos. Pagkatapos sa mga ilang linggo, kapag kaya nyo na, itataas nyo sa 30 minutos hanggang 45 minutes, 3 times a week. So, ganun yung goal natin. Pangatlo, kailangan meron tayong regular na check-up sa mata, sa paa, at saka sa ipin. Kasi baka nakakalimutan natin yon, importante yon. Pagdating sa pagkain, gusto natin small frequent feedings. Anong ibig sabihin nun? 5 beses kakain, pero konti-konti lang. Almusal, merienda, tanghalian, konting merienda at hapunan. Tapos iwas sa mga fast food na pagkain. Bakit? Kasi mataas yun sa calories, lalo na kapag pirito o kaya yung mga Thousand Island dressings o yung mga mayonesa ang dressings. Kung magluluto tayo, gusto natin yung pangat, ihaw, bake, turbo, pasingaw o steam. Kaya naman sabawan na lang natin laga, sinigang o kaya tinola. Example nito, no? Gusto natin bumaba yung mga mabababa sa calories, mababa din sa cholesterol, at mababa sa glycemic index, yung mga kakainin natin. O ibig sabihin, dahan-dahan lang ang pagtaas ng sugar sa katawan. Ano yung mga example nito? Ito po ang example nito. Una, gusto natin complex carbohydrates katulad ng brown rice, mga sugar-free wheat bread, yung mga pasta, spaghetti, macaroni. Ito, spaghetti, macaroni. Tapos maganda din sa atin, kamote. Yan, meron tayong kamote, oatmeal. Yan ang mga gusto nating ipakain sa mga diabetiko. Tapos kasama dyan yung mga legumes o yung beans na kung tawagin, yung mga buto-buto. Maganda din yan sa mga diabetiko. Ito naman ang example nun. Ito. Red beans, yung mga sitaw, bataw, patani. Yan, maganda lahat yan. At sa mga diabetiko, bagay ang lahat ng gulay, lahat ng maberdeng dahon.
Tapos lahat ng ma-vitamin C, katulad nitong broccoli, tsaka red peppers, napakayaman yan sa vitamin C. Mais maganda din, wala lang akong example kasi high fiber yan. Kamatis, ito, gusto din natin yan para sa mga diabetic. Pagdating sa prutas, ganun din, lahat ng mayaman sa vitamin C. Bakit? Antioxidant yan para protektahan laban sa damage sa mata, sa nerves, sa ugat, sa blood vessel o ugat o daluyan ng dugo. Ano example? Suha, mga dalandan, strawberry bagyo, mas hinog ang prutas, mas mataas sa vitamin C. At nakita nila, gusto nila ang mga diabetic, mataas din sa vitamin E, katulad ng mga avocado. Ito, avocado, garbanzos, kamote, kasama dyan, ha? Mataas sa vitamin E. Yung mga corn oil, soya, kasama yan. Soya, tofu, peanut butter, mataas yan sa vitamin E. Gusto rin natin mataas sa magnesium. Katulad ng mga dahon ng spinach, soya, tofu, taho, peanut butter, kasoy. So, yung mga nandito. Tapos, nabanggit natin kanina yung mga legumes. Sitaw, patane, beans, bitsuelas, kidney beans, lahat yan. Toge, bean sprouts. Kasi yan, mga complex carbohydrates, mataas sa fiber, mababa sa fat, o minsan walang cholesterol, pero mataas sa vitamins and minerals. Tsaka alam nyo ba itong mani na to? Isa to sa pinakamababang glycemic index. So maganda siya, mani, mababa sa glycemic index. Itong mga beans na to ha, pati soya, tofu, mga kidney beans, skim milk, kaya nga gusto natin source ng calcium nila, skim milk and yogurt or low fat. Yan, mababa yan sa glycemic index. Ngayon, gaano kadami yung gusto nating ipakain sa inyo? Siyempre, gusto natin tuwing kain, di ba? Small, frequent feedings. Isang kanin, isang ulam lang kung pwede. Ganong kalalaki? Eto, kaya kung meron nito, magtataka kayo, ganong kalaki. Pag sinabing pancake ang gusto nyong kainin, sinlaki lang ng CD. Wag naman, <laughs> ganito kataas yung pancake nyo. Ganito nga kabilog, ganyan naman kataas, hindi. Mga isang laki lang ng CD. Pagdating naman sa kanin, gusto natin 1 cup rice lang. So, medyo ganito kalaki. So, tama yung sa Jollibee, sa McDonald's, ganun kalaki lang ha. Hindi isang plato. So, ito, sinlaki na to ng isang cup ng kanin, isang cup ng pasta, isang patatas, o isang kamote. So, ganyan kalaki, sinlaki ng isang baseball. Pag sinabing kain, 1 cup of salad, ganyan kadami din. Isang prutas, medyo ganitong kalaki, katulad nitong apple natin, no? Magsinlaki sila.
Pag sinabi mong half cup of ice cream, kalahati lang nitong bola natin. Tapos, pag sinabi naman karne, isda, manok, ganong kalaki, ganito lang po, 1 deck of cards. Ganyan lang kalaki. Kapag inihaw na isda, o ito alam nyo na siguro itsura ng checkbook, ano yung cheque. So kung inihaw na isda, sinlaki lang ng isang checkbook o cheque. Pag sinabi naman nating peanut butter, ang ganitong kalaki, 2 kutsara na eh. So kung kaya nyo ipalaman, isang kutsara lang nitong ping pong ball, di kalahati ng ping pong ball, pero hanggang 2 kutsara lang. Ang 2 kutsara, sinlaki nitong ping pong ball na to. Yan. So, ganun kadami. Ano naman ang iiwasan? E di syempre, lahat ng matamis, katulad ng soft drinks, tsokolate, desserts, ang mga panghimagas, cakes, yung mga may honey, may syrup, may asukal, may mga pampatamis, iwas dyan. Fruit juice, gawa na lang kayo ng sarili. Kasi pag yung nabibili, di nyo alam kung puro. So gusto natin walang asukal, lagyan ng tubig, siguro 2:1 yung dami ng prutas kumpara dun sa tubig. Pag matatabang pagkain, ayaw natin yung taba ng baka, baboy, tapyasin yan. Iwas sa high-calorie foods katulad ng manok na may balat, yung manok na may breading, yung mga chicken wings na may breading lahat, cinnamon, donuts, iwas dyan. At iwas sa mga fast food kasi yung french fries, hamburgers, wings, high calorie lahat yan. So,